Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Nagpapatuloy ang relief operations ng O V P sa iba't ibang bahagi ng Cebu Province kasunod ng six point nine magnitude na lindol na nagpadapa sa hilagang bahagi ng probinsya. Kabilang sa mga unang tinungo ng O V P Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office ang bayan ng Daanbantayan. Ang detalye, alamin natin sa ulat ni Maribeth Adlawan.
Nakapanlulumo ang iniwang pinsala ng six point nine magnitude na lindol na yumanig at nagpadapa sa hilagang bahagi ng lalawigan ng Cebu. Maraming imprastruktura ang nasira, daan-daan ang sugatan, at di naman bababa sa pitumpu na buhay ang nalagas dahil sa trahedya. Dito sa bayan ng Daanbantayan, nagkabitak-bitak at halos gumuho ng simbahan ng Shrine of Santa Rosa de Lima na unang itinayo noong eighteen eighty-six o mahigit isang daang siglo na ang nakaraan. Mabuti na lamang at walang deboto na nasa loob ng simbahan nang lumindol. Karamihan sa mga residente halos walang naisalbang mga gamit tulad na lamang ng kababayan nating si Lisa na mula sa Barangay Poblacion. Naging emosyonal siya nang alalahanin ang nangyari sa kanila noong gabi ng September thirty. Ayaw pa nga niyang bumalik sa kanilang tahanan dahil mayat maya ay malakas pa rin ang aftershocks.
Delikado man pareho anang kanang pakalit nga linog unsay ngan ana aftershock, oo. Nya pareho ana nga naa na mi sud kalit lag uyog managan na sad mi ngari gawas, oo.
Problema rin ng mga residente ang pagkain at tubig maiinom. Kaya't umaasa na lamang sila sa mga donasyon upang may pagsaluhan silang magpamilya sa hapagkainan kada araw.
Lisod oy, pait pagkaon og tubig. Nya siyempre limang kanang mag mag adto mi sa karsada kay mag magpangayo mi sa mga sakyanan og asay manghatag adto mi dagan-dagan. Kay og di mi maghuwat lang mi diha sa balay, wa may mohatag sa imo nga pagkaon, kinahanglan adtuon man gud nimo ug asay manghatag adtuon man nimo.
Ang bayan ng Daanbantayan ay kabilang sa mga naging prioridad sa malawakang relief operations ng O V P, Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office. Daang-daang residente sa nasabing bayan ay nakatanggap ng relief at rice food boxes.
Ang dakong tabang ni kay siyempre pagkaon gud ni sa amo, tubig.
Ing-ana ra man gud nay gikinahanglan namo ug kanang mga kuan namo, mga higdaanan, kanang habol ana ba.
Mula dito sa Daanbantayan, ako si Maribeth Adlawan, lahat para sa Diyos, Bayan at Pamilyang Pilipino, Valiente News.
Sitwasyon ng ilan pa sa ating mga kababayan mula sa bayan ng Daanbantayan, Cebu, sabay nating kumustahin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.